Ayan, pupuntahan ko yung mga materyales namin sa paggawa ng sanitary landfill. Ayan o. Yan, marami yan. Marami yan tubo. Tubo at saka plastic. Ayan o. May maliliit. May maliliit na tubo. Ayan o. Tapos may malalaking tubo. Hmm. Ito yung maliliit na tubo. Ayan, yan yung maliliit na tubo. You know. Marami yan, maliliit na tubo. Ayan, tapos ito yung mga plastic. Ito naman yung Dio Textile, Geotex, Diotex Textile. Oh, ito naman yung malaking tubo. Ano? Singawan niya, no? Yan ang gagawin namin singawan ng tubo. Ano? Laki.